Hello guys, dito tayo ngayon. Magdo-double night nut po tayo sa ating ginawang structural yung ano yan. Magdo-double nut kami yan. Ito yung do-double nut natin yan. Dahil tapos na mag-grouting yan at malagyan ng ano, ayan. May do-double nut namin guys. Ito guys ay hindi basta-basta maglagay ng nut. Ito yung gagamitin namin mga nut oh. 36 ang size to guys. Yan, itong gamit na back rings. Yan. Ito naman yung hammering rings. Ito yung hammer. Yan. Kung makikita nyo guys, ito yung lalagay natin guys. Hindi basta-basta maglagay itong nut na to dahil pag ganito naman, makita nyo walang number. Yan. Ito naman, yan, may number. Kaya ang gagamitin natin, kailangan nasa ibabaw yung number niya para pag nag-inspection o nag-QC, makikita yung number ay nasa ibabaw. Yan. Kaya ito ang purpose, ang nasa ibabaw yung serial, yung number niya. Yan. Do-double nut natin. Yan. Ngayon, gagamitan natin ng back rings yan. Hand tight muna natin. Pagkatapos natin ng hand tight, ito, gagamitan natin ng hammering. Yan. Pupukpukin naman natin. Yan. Ito yung tinatawag nilang hammering rings. Yan, ito. Hammering rings dahil ito ay pinupukpok. Ito naman yung pang hand tight lang. Yan. Back rings. Yan. Yan guys, lalagyan natin yung lahat. Yan. Yung iba nalagyan ko na. Na double nut ko na yung iba. Kung makikita nyo yung ano yan, talagang nakaibabaw yung ano. Yan. Lahat yan nakaibabaw. Yan.